Hello. How are you? How are you? Are you? Ah, napagod ka na? Ha?
Oh my God.
Nilalaro mo yung buntot ni Abril. Hmm. Nilalaro mo yung buntot ni Abril. Abril, si Abril. Oh, tingnan mo nilalaro yung buntot niya. Ano yan? Nilalaro yung buntot mo? Ganda ng buntot yan ni Abril eh. Abril? How are you?
ママ、あれ何？
Tingin ka pa sa akin. Ayan, naglalaro sila. <laughs> Takbuhan. Eh, malapad ang takbuhan eh. Yan si Oreo. Napagod. <laughs> Sige. Buti pa si Abril doon, oh. Oh, Abril. <laughs> Ginagawa ng dalawa dyan. Hmm. Ang bait-bait naman. Ba't nandiyan ka sa C R? Ha? Nandiyan ka sa C R? Ginagawa niya dyan. Bulaga.
Hmm?
Ah. Are you? Are you? Are you? Ash? Uy. Buhan. Oh, kaharutan. Saan ka na? Tago ka pa dyan. Huwag ka sa halaman. Ayan. Naglalaro po sila. Hmm. Sige, mahulog yung sagdan dyan. Kaya pa yung darating si Kuya Justin.
ママ、あれ何？
Ha. Hinihintay niyo si Kuya Justin. Mamaya pa yung darating. Ano?
Ito. Ito, hinintay nyo, Max. Ito si Max, ito si Oreo, si Raven, at si Ash. Yun naman yung matakaw kumain. Si Abrel. Abrel. Naghihintay sila kay Kuya Justin. Hmm? Ah. Hello. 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 <laughs> Hello. Ah. April. Hmm. Are you? Are you? Are you? Anyan. Yan. Hmm. <laughs> Galing ah. Ah. Yan na. Galing ah. Ano? Hmm, kakain ka rin yan? Hmm? Are you? Are you? Hmm. <laughs> Hmm. Yan na, abutin mo na. Galing oh. Harutan na harutan. Yan. Yan na. Kala niya siguro. <laughs>
Manood na ngayon eh. Kaya mo na, ano.
Ayun na.
Kaya mo na.
Na.
Sira, sira.
Ano, manood na kayo dalawa dyan? <laughs> Ha? Yan na. Raven! Raven, Ash.
Na. Tagal lumabas eh. Kung kainin yan.
Oh, thank you so much.